Kumusta na po kayo? So, update lang natin ang ating mahal na AlDub. Una muna si Maine. Ay, nako. Yan na nga, nabasa ko rin at mayroon ding nagko-comments na, ayan, nandoon daw sa Singapore, may nakakita daw sa airport kasi, oo nga, yung mayroon ngang lalaki, tapos, kesyo siya ang nagpo-post, nakita niya sa airport, tapos si Menggay, tapos si Kongge. Nako, artificial intelligence lang po yun. Walang katotohanan yun. Peke yun. Pinalitan lang yung tao na yun. Pinalitan ng tao. Tapos, ayan, nagpo-post na yung mga sarswelistas na, ewan. Wala ang katotohanan yan. Walang katotohanan. At hindi yan, unang-una, hindi yan nag-uusap, hindi yan nagkikita. Walang wala, walang wala. Maniwala kayo. Tsaka wag po kayong padadala. Puro na lang ngayong kalukuhan. Puro na lang kalukuhan yan. Ngayong inilabas, puro na yan kalukuhan. Nawa, magiging pasado na yan yung mga gumagawa ng edited, yung mga ganun. Pasado na yan sa Senado dahil inano na nila yan. Gawing batas na kung sino ang mahuli na talagang paparusahan. Kasi wala nang magawa ang mga tao, eh, ginugulo na talaga ng mga ano, ng mga kalukuhan, lahat na. At saka yung kung gusto mo talagang yung pinakaluma mong ano, yung pictures, pwedeng baguhin, mabago na. Yung puti mong damit, pwedeng itim, gawing itim, yellow, lahat ng color. Tapos yung mukha mo, kung gusto mong pagandahin, magiging maganda na. Diyos ko, lahat na lang puro kalokohan. Kung gusto mo yung katawan mo magiging body language, pwede nang lahat ngayon. Puro na po kalokohan, kaya wag nyo pong paniwalaan yan lahat. Yan, panay ko yan pinapaalaala sa inyo, mga palangga. Tapos si Tisoy nandoon pa rin sa LA. At ito, mga palangga, no, may ewan ko kung to katotohanan ba na ang APT Studio, yun na nga, yung dati nilang tahanan ng ano, Eat Bulaga, TVJ, ibibinta na daw for sale. Ewan ko lang ha kung katotohanan ba yan or titingnan na lang natin, no? Pero ang sabi nga noon, ano, katas daw yan ng AlDub dahil syempre, kasagsagan ng marami, ano pa, kasagsagan ng kasikatan ng AlDub. Syempre, may katas yun, di ba? Ang daming pera, ang daming mga, alam nyo na, ang dami talagang pumapasok na pera yun. Kaya, ayan, yan, naipatayo nila yan. Ilang milyon yan, naipatayo nila ng APT. Ngayon, ipo-for sale na. Ganun talaga, hindi talaga, ano, ang mundo, no? Bilog talaga, paikot-ikot lang. Noon, maganda. Ngayon, hindi na maganda. Kaya, alam nyo na kung ano ang nangyayari. O, katotohanan ba kaya, mga palangga? O, bibilhin na lang din ni ano, ni Jalosjos kasi nandyan naman sila, pero hindi natin alam kung Manatili pa rin yung ano, yung sa Channel 7 kung tuloy-tuloy pa rin ang kanilang kontrata dyan. Or hindi nga natin alam. At saka yung TVJ, kung maganda ba ang kanilang sitwasyon doon sa TV5, pero mayroon na silang yung sa ano, yung CNN, o soon na daw sila din doon, maipapalabas na lang yung kanilang palabas. Kaya ayan po mga palangga, wag niyo nating paniwalaan kung saan-saan magpunta si Menggay, walang katotohanan yan. Basta kasama si Konggi, walang katotohanan, bulok. Thank you so much. Bye!